What's up guys? Pagbati po mula sa inyong lingkod. So welcome dito sa another video na naman natin na siguradong kapupulutan mo ng aral at may apply mo sa iyong pag-aalaga ng rabbit. Okay? So kung uh, bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, please do subscribe, like, share, and hit that notification bell button para ma-inform ka sa mga bago pa nating videos na i-upload. Okay. So ang video channel natin na ito ay uh, tumatalakay ng mga usapin pagdating sa rabbitry. Okay? Meron din tayong mga videos regarding sa cooking, sa D I Y, and also sa mga travels natin. Okay? So, please do subscribe dahil marami ka pang matututunan dito sa ating YouTube channel. Okay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga gabay sa tamang pagpapakain ng ating mga alagang rabbit.
这一次，我 终 于睡着了。
Okay? So, simulan natin sa kits. So, ang kits o yung mga bagong panganak na mga bunnies ay nakadepende sa mother doe. No? Nakadepende sila doon sa nanay. Dahil ang kanilang nutrisyon ay nanggagaling doon sa gatas. No? Sa paraan ng pagpapadede ng nanay. Okay? Pangalawa is yung sa doe, sa mother doe. So, since may kahati na si mother doe sa kanyang uh, kinakain, kung nagbibigay ka ng eighty grams na pellets doon sa, doon sa regular diet ng ating mother doe, kapag nagsimula na siyang magbuntis, is dadagdagan na natin ito ng at least twenty grams. Alright? So, yun. Siyempre, kailangan din natin i-vitamins yun, yung uh, mother doe. Um, tulad pwede tayo magbigay ng uh, uh, B-complex, no? Yan, with liver extract. Yan. Pwede yan. So, yung iba is nagbibigay ng injectable. As for me, dito sa ating rabbitry, ang ginagamit ko lang is yung, uh, yung L C Vit. No? How about naman yung pagbigay ng mga hay or grass sa ating uh, mother doe? So, kailangan meron pa rin silang kinakain na grass or hay. Kasi syempre, pag yung pellets is malakas talaga din siya magpataba, no? So, pag mataba yung mother doe natin, pagdating niya ng uh, delivery period o dating ng date na, no, manganganak na siya. So, pag mataba yung mother doe natin, is mahihirapan ngayon siya na mag-deliver or manganak.
是，我真的睡 着了。
Okay? Alright.
Next is sa buck. Oh, dun sa ginamit nating buck o sa lalaking rabbit. So, pagdating naman sa kanya, wala naman masyadong changes, no, sa pagdating sa amount ng pellets na ibibigay mo. Alright? Pero, syempre, iba-vitamins pa rin natin siya dahil uh, yung pagkakaroon nila ng uh, pagtatalik nila is uh, extraneous activity yon for them. So, kailangan nila mag-vitamins. Alright? Yes. So, sa breeder age, mostly dito sa ating rabbitry, no? Iba-iba naman yung uh, practice ng mga breeders. So, ang binibigay ko is eighty grams na pellets sa gabi. Okay? And then, yung during the day, pag nakikita ko na uh, ubos na, so lalagyan ko lang siya ng at least mga uh, forty grams. Para lang merong uh, available na pellets if ever na magutom sila during the day. Okay. How about naman yung grass? Yung grass naman is uh, binibigyan ko sila. Um, sa ngayon kasi is meron ako dito sa area namin, marami ang talahib. So, yun yung available, which is pwede namang ibigay sa rabbits natin with proper procedure kung papaano ba ito binibigay.
这次我真的睡着了。
So, ang pagbibigay ng grass is hindi siya basta-basta, no? Um, lalo na kung bago pa lang sa'yo yung ang mga rabbit, yan idepende doon sa breeder. Okay. Tingnan natin ang dalawang senaryo. Una, kung lumaki sa'yo, no, simula ng pagkalabas ng baby kits na to, hanggang sa lumaki siya. So, yan ay magdedepende sa pagkain na binibigay mo doon sa mother doe. Okay. Kung ano yung kinakain ng mother doe, kung anong pellets, anong grass. So, yun din yung maa-adapt nila sa paglaki nila. Alright.
So, pangalawang senaryo natin. Kung ikaw naman ay bumili sa breeder, no? Ibig sabihin, hindi sa'yo. Ibig sabihin, hindi ikaw ang nagpalaki ng rabbit. Mostly sa market, ang binebenta is uh, nasa six weeks, no? Or two months. So, binebenta na yon. So, pag ikaw ay nakabili ng ganyan, ano ba ang mga dapat mong itanong sa breeder, no? O dun sa seller? Number one is kailangan mong itanong kung anong brand ng pellet ang pinapakain nila. Okay? Number two, kung anong grass ang pinapakain nila doon sa rabbit.
这一次我真的睡着了。
So, yun ang magiging guide mo para yun din ang ibibigay mong pagkain doon sa rabbit na nabili mo. So, hindi pwede na pag nakabili ka, papalitan mo agad, no, ng pagkain. So, ma- maa-upset, no, yung digestive system ng rabbit. Okay? Maninibago in short. So, kung halimbawa, walang available na pellets, no, diyan sa area mo na tulad na pinapakain ng breeder na napagbilhan mo ng rabbit, ang pwedeng mong gawin is i-transition mo yung pagkain ng rabbit. So, paano ba yon? Kung makakahingi ka, no, yung iba naman is uh, nagbibigay ng libre na almost isang kilo. Tulad ako, nung bumili ako nung uh, rabbit natin, binigyan ako ng isang kilong pellets na kung ano yung pinapakain niya. And then, ang ratio is seventy percent. No? Yun is yung old pellets na kinakain niya. Okay. Ngayon, yung thirty percent, yun naman yung bagong pellets na ini-introduce mo sa alaga mong rabbit. Okay. So, sa akin, yung naging practice ko dito sa ating rabbitry is yung isang kilo na yon, naging enough na yon para ma
这一次我真睡着了。
Para maka-adjust yung digestive system ng mga nabili kong rabbit. Okay? So, yun. Isa pang dahilan is bakit nga ba nagpapalit ng uh, pellets, no, ang mga nag-aalaga ng rabbit. So, it's their own decision, diba? Na siguro meron silang na-discover na mas okay pala yung content nito, ganyan-ganyan. So, merong standard na linabas. Ito naman is natutunan ko doon sa online, sa webinar ng AgriTalk, no? In partnership with A T I. Narito ang basihan na dapat meron dyan sa pellets na binibigay mo dyan sa rabbit mo. Ito. Yun. Ito na. So, kailangan na andun yung mga content na yon, no? Sa rab, sa pellets na binibigay mo. Alright? So, ikaw na ang bahalang magdesisyon dyan. Alright? <laughs> So, wala tayong ini-endorse na pellets. Basta, ayan yung guidelines. No? Yan naman is, hindi naman yan uh, linabas na information na ginawa ng bara-bara lang. So, yan talagang pinag-aralan para maging uh, quality information para sa atin at magamit natin sa pag-aalaga ng rabbits natin. Okay?
不一定，我真 的 睡着了。
Ngayon naman, when is the best time? Kailan nga ba ang best time para pakainin natin ang mga rabbits natin? Okay. So, bago tayo pumunta sa ating huling topic, gusto kong magpasalamat dun sa ating mga subscribers. And uh, kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel. And also, sa ating mga F B page groups na nag-a-approve ng ating mga shared post, maraming salamat po. Okay? So, dumako na tayo sa huling topic natin dito sa video na ito. So, ang reference ng information na ito is uh, galing pa rin doon sa webinar, no? Kapag malamig ang panahon, mataas ang appetite ng rabbit. Ibig sabihin, malakas siyang kumain, malakas siyang uminom. So, when is the best time?
Pag wala ng araw. Yan ay sa gabi. Diba? So, napansin ko din yan dito sa ating rabbitry na kapag umaga, naglalagay ako ng pagkain, hindi sila masyadong kumakain. No? Lalo na pag mainit, hindi nauubos. Unlike pag gabi, pag linagyan ko sila ng pagkain, so kinabukasan, almost ubos nila yon, yung pellets na yon. Diba? So, dahil ang nature nga talaga ng rabbit is galing sila sa malamig na lugar. Okay? So, yon. Sana may natutunan ka dyan. So, ayun. Sana may natutunan ka, may napulot kang aral dito sa video natin na ito at magamit mo ito para maging gabay sa pagbigay ng pagkain sa iyong alagang rabbit.
这次我 真 的睡着了。
Muli, maraming salamat and God bless you.